Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre, si Alden Richards na naman po ang laman ng social media. Dito nga po sa Miss Universe Philippines mga ka-AlDub. Kaya nga sabi ko sa inyo, kapag si Alden Richards nga po ay naging host, eh talaga naman pong pinagpipiestahan at pinag-uusapan. Ganito rin naman po si Menggay, di po ba? Kung sisilipin nyo naman po at kung titignan naman po ninyo, best host si Maine Faulkerson, ASEAN pa, di po ba? Kaya nga po hindi na natin oy kagugulat kung bakit napakahusay ni Maine Mendoza. Dahil ang mentor nga po niya eh si Richard Faulkerson. Oops, issue na naman yan, Mr. Destiny. Alam mo, kaya ka nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan dahil sa mga sinasabi mo. Remind ko lang po sa mga dumadaan, sa mga bumibisita, wala pong pilitan sa mga ina-update ko. Sa mga ayaw pong maniwala, okay lang naman po yan. Di po ba? Basta ako, kampante lang sa mga kaganapan. Di po ba? O kung full support nga po ba talaga si Kathryn? Nasaan nga po ngayon si Kathryn Bernardo? At sino nga po ba ang kasama ni Kathryn Bernardo sa kanyang biyahe? Di po ba? Wala pong makapagbigay ng update, walang makapagbigay ng ganap. Samantalang kung sinusuportahan niya si Richard Faulkerson, eh sigurado na andyan siya. Para lang klaro, kaya ang sabi ko sa inyo, ano lang po yun eh, yung mga kumakalat po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Taktika lang po yun ng management. Para lang po pag-usapan si na Alden, para yung pelikula nila umingay. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, matagal ng taktika yan. Kung matatandaan nyo, Hello Love Goodbye noong 2019, ilang months nga po ba siyang promotion? Kaya nga po nag-click eh, dahil sa haba ng promotes. Hindi pa ginagawa yung pelikula, may promotion na. Pagkatapos pong gawin ng pelikula, todo pa yung pagpo-promote ni Alden Richards at ni Kathryn. Oh. Siyempre, magkiklik, lalo na po ngayon na kumbaga totally sigurado. Alam naman po natin si Alden Richards na kapag nagtrabaho to, talagang tuloy-tuloy. Ang ibig kong sabihin, talagang ipopokus niya yung mga bagay-bagay na gusto tang malaman ng mga tao, gusto malaman ng mga ilang netizen. Kaya nga po ako nagtataka sa mga nagsasabi na fake news daw po tayo, hindi daw totoo yung mga sinasabi natin. Wala naman pong problema, wala naman pong pilitan. Ang importante lang naman po maging updated po kayo. Gaya nga po ngayon, di po ba? Lalo na po yung sinabi ni Vice Ganda na kumbaga gustong-gusto niya yung mga malulutong na sinabi ni Richard Faulkerson. Siyempre, di po ba, na talagang pinag-uusapan, na talagang pinagpepiestahan. Ganyan po kalupit si Richard Faulkerson.
Na pag siya yung naging host, nakita nyo naman po yung mga post, halos lahat ng Instagram eh si Alden Richards yung bida. Samantalang dapat ang bida rito eh yung mga kandidata o yung Miss Universe Philippines. Pero bakit napunta nga po kay Richard Faulkerson ang senaryo? Bakit si Richard Faulkerson ang pinag-uusapan? Di po ba? The real talk to. Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po kayo. Maging kampante, maging matatag. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.